Hello guys, uh, good morning. Good morning, good morning sa inyo guys. Ito at uh, hello guys, andito po ako sa isang street dito sa malapit sa amin. So <laughs> magpe-flex lang tayo. So ipe-flex ko lang ito area dito. So guys, uh, medyo mataas na ang araw. So anong oras na ba? Siguro may ten o'clock na. So so guys, ayan. <clears throat> Ayan po. Andito po yung, ito po kasi open space to, uh, parke po, park. So dito may eh, may magandang gagawin si Mayor dito. Uh, maglalagay sila ng schools. Ayan, public schools po lalagyan dito kasi na-donate na po itong two thousand plus, uh, two thousand plus uh, square meter. So ayan. Ayan si Kuya oh. Kuya, taga Fiber ka ba?
Ah,
Fiber home ka ba?
hindi po. Globe po, Globe.
Ah, Globe kayo. Ah, meron, meron palang Globe dito?
Fiber din po, Globe. Opo.
Ah, meron pagpipilian kami. <laughs> So, <laughs> hayaan nyo po, pagka kuwan, doon sa kabilang street.
Ay po, pag ako papakabit.
<laughs> Ayun, at uh, taga Globe provider pala sila. So, andun yung N A P terminal nila doon sa may tumbok na tumbok na poste na yun. So siguro may nagpapakabit dito o nagpapa-troubleshoot. At ito, uh, open space po yan. Tapos eskwelahan din yung ibibigay na open park para sa subdivision. So para dito sa mga residente. Kasi ito guys, naibigay na po ito sa amin na turnover na ng uh, uh, provincial governor na Rizal. So ayan, yan po yung aming basketball court. So ito po yung, ito naman yung portion na hindi pa masyadong develop, puro tanim pa. So ito guys, makikita nyo guys, oh, dami po ng mangga. <laughs> Ayan, ah, yan po mga tanim yan nung araw namin. So ito, ito po, itong mga tanim dito, dito na ho yan sa mataas na bahay na yan. Ayan. Tapos karamihan po dyan, yung mga nara, yan, mga tanim po namin yan. So ito po, pero yung katabing lote na nakuha namin dito sa portion na to, eh, nagbakod na. Kita nyo, yero lang. Pwede pala itong ganito, mas mura. So yero lang pala yung bibilin kaysa hollow block. So pwede na pala yun. Ayun, at Ayun, nagkaroon ako ng idea uh, doon sa aming probinsya kung uh, gagawa ko ng uh, babakuran ko yung pinalinis kong mga <clears throat> five hundred square meter para sa aking manukan na forty-five days paitlogan. So yun, at makikita nyo po itong portion na to. Yan, dote ko po ito, nabili namin mag-asawa. Ayan, at dapat po dito itatayo yung yung aming uh, apartment. Eh, nagbago isip kasi kami lang yung maiba dito kasi mostly dito sa gitna is uh, residential. So ando sa lak, uh, likuran nito kasi talikuran po yung block nito. Although isang block lang po to, talikuran lang. So yung portion na to is odd number, so one three five seven hanggang doon sa dulo. Tapos dito naman sa kabila two four six eight hanggang thirty-eight. So ayun. Ah guys, oh, may mga punong ipil, oh, dami oh. Maganda po yan pagka nag-aalaga sa baboy o manok. Pwedeng ihalong pagkain. Yung ipil, tapos yung saging na po yan, tanim po ng biyanan ko. Yan. Eh, minsan ho, naunahan kami ng mga kagaya doon, oh, nawala yung puso ng saging. Ayun doon, oh. So naunahan kami at ayun, uh, dito nakaharvest na kami dati dito. Pero ngayon, uh, madalay bunga. So ito, uh, balang araw mapapatayuan din namin to. Balang araw guys, at uh, may mga inuuna lang kami mga importante. So yun. Ayan, may Persian cat lumalabas. Miming! Persian cat guys, oh. Miming! Ay, tumakbo. Uy, balik. <laughs> Balik ka dito, alagaan kita. Uy, uy, natakot sa akin. Balik ka dito, dali. Balik ka sa akin. <laughs> Uy, <laughs> nagpapausok si Mayra sa mangga. So, hanggang dito na lang po. Uh, muli, maraming salamat po sa inyong panonood. At sana po mag-like kayo at mag-comment. Paalam na po. Bye-bye.